Naglakad din sa.
Yung mga koi ang lalaki dyan, oh.
Oo nga, nakita ko nga eh. Ayan na, ang ganda ng ano na doon, oh.
Yung fountain na nila.
Oo. Takot yan si Ate Loli. Paggabi yan sa dates niya. <laughs>
Ah, yung dates, oh. Ito, oh, yung dates.
Oo. Kaya nga. Doon ang mas maganda kasi maano siya, hinog na.
Ah, yun, oh.
Oo.
Nakapunta kayo doon?
Diyan, oh. Hinog na hinog, day.
Oo nga, kaya nga. Akala mo, andito kami, pero hindi kami walang
Ayan. Akala ko nga. Sabi ko nasa park sila. Saan kaya yan? Hindi, ay sayang no, walang ilaw dito. Hindi na makita ang isda.
Hindi ko
Wala na, hindi na makita, day. Ito naman ang ano nila. Eh, dyan ka, oh. Ganda, oh. Dyan sa ano, oh. Tignan mo.
Ah, oo, maganda doon.
Ano to, deng? Parang ka, sa ano dyan?
Tapos pinapatay lang ni Alam kasabay ng ano, ng ilaw.
Oh, di ba? Ang ganda din.
Ay, oo.